Oh guys, ito na no. Kung nakita nyo na ayan, nakapag ano tayo. Dalawang magandang plat yan. So, pabayaan lang muna natin yan na medyo matuyo-tuyo para pagka ano, mas madali natin siyang pagka dinurog, mas madali silang madudurog kaysa pagka ganyan na basa-basa pa konti. Tsaka ang gandaan niyan para makasingaw yung hangin sa ilalim sa bago natin yan. No? Siguro mga susunod na araw, tsaka natin yan ano, tama-tama yan. Pag ano natin, by next week siguro, 2 weeks from now, matataniman na natin yan. At least naka-ready na yan siya. So dalawang plat yan, isang pang mustasa, isang pang ano natin, pechay. So pagka ano, abang-abangan na lang natin yan. So para pagka ano, may ma-harvest na tayong pechay tsaka mustasa. Mustasa, maganda rin yung pagka ano, kumano yung burong mustasa. Sarap yun pagka ano sa mga pritong isda o kaya yung para mga paksiwin pa yun na isda. Isasama mo yung burong mustasa or either pwede rin yung pechay. Lalo na pagka yung mga tilapia, ginataang tilapia na may pwedeng dahon ng mustasa o kaya dahon ng pechay. O yung pechay, ordinaryong gisa, sama mo sardinas, sama mo sa giniling o konting taba ng baboy o pinilas na tinapa, ayos na. So ayan, o kaya kung gusto mo may sabaw, samahan mo lang ng hiniwang sibuyas, tapos ano ng dahon ng luya, ano yung ano ng luya, para may sabaw ka. Maganda pa sa lalamunan kasi yung ano ng luya. So ayan, ready na natin yan. Kasi itong kahoy na ito gagawin natin. So either baka doon ko ipupwesto yung mga ibon or dito sa may tambak na to, gagawa tayo yung gano'n. Basta kailangan maka ano muna ako, try ko mag-check dito sa may malapit na may junk shop sa amin para makabili ng dalawang yero. Kasi kailangan pag ano, mailipat na natin lahat dito yung mga alaga nating hayop para isang lugar na lang lagi yung pinupuntahan natin pagka magpapakain or either magdidilig. So ayun guys, so maraming salamat. Sana nagustuhan nyo. Ayan, medyo dumidilim-dilim, may patak-patak ng ulan. So okay lang sana kung umulan or either kung hindi naman, okay lang din. So hanggang dito na lang po muna po. Ayan na po yung ano natin, update para sa ating pagtataniman ng mustasa at saka pechay. Sana po nagustuhan nyo. Maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless.